Hello, welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. So, by the way, guys, um, sa mga hindi pa naka-follow sa akin sa Facebook, please do follow me, Madam P. Ayan. Kung hindi mo ma-search, ang ilagay mo hashtag Libra Philippines. And magkakadikit yun, guys. And, uh, meron din po akong TikTok Unit Free. Ayan, magkakadikit din. Feel free to follow me on TikTok. Doon sa akin TikTok, doon kayo makaka-avail, guys, ng product na may uh, na available po sa amin. Like Evil Eye and eto, mga ganitong crystal bracelets. Start na natin yung reading, guys. This is for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, and Libra. Kukunin ko na yung main energy mo. Kung ayaw mo na ganitong klaseng reading, hindi ka naman po pinipilit. Pwede kang mag-next video or uh, i-check mo na lang yung ibang video na mas feel mo yung reading na ganun. At kung hindi ka makaka-relate, huwag mong pilitin. Ace of Pentacles and the Two of Swords, ito yung main energy mo. So, nakakita tayo dito ng mga desisyon na ginagawa mo regarding new beginnings. Pwedeng may kinalaman sa pera, but the way I see this with the Three of Pentacles at the bottom of the deck, gusto mo kasi ng growth, expansion. Gusto mo magkaroon ng improvement, lalo sa pera mo. And uh, the way I see this, pwede ngayon nagdidesisyon ka na ng mga dapat na bagay na dapat ayusin, baguhin, tanggalin para magkaroon ng improvement sa buhay mo, sa sarili mo, sa finances mo, which is maganda ito. Okay? So, um, pagdating sa person na nakakonect mo, sino ito for the sign of Libra? Person nakakonect mo pagdating sa love. Love reading to, guys. Pag gusto mo nang nakakoncentrate sa career or money or, you know, if you're single, meron yun nilalagay ko sa title. Oh, Queen of Cups and the Eight of Swords. So, nakakita tayo ng person dito na who is really in love with you. This is Queen of Cups. This is a person na talagang nandun yung love eh. Nandun yung um, pwedeng gusto kong ibigay tong love na to sa'yo. Parang ganun. The problem is the Eight of Swords. This is someone who is pwedeng stuck sa situation or someone na hindi kayang mag-open ng kanyang emotion sa'yo or pwedeng, pwedeng uh, hindi siya makaalis sa kung ano man yung situation niya. Maybe with the, uh, you do have here the Hermit. This is Virgo energy. So, nakakita tayo dito ng uh, person na pwedeng may kinalaman sa home, okay? Or sa sarili niya. Like, like this person is pigil na pigil eh yung energy, pigil na pigil yung emotions, pigil na pigil, and pwedeng hindi nga siya makaalis sa kanyang sitwasyon dito. Pero I, I can see problem din sa person na to with the Nine of Swords and the Hermit na pwedeng may kinalaman sa home. Okay, nakakita tayo ng problem or uh, like hindi maayos na sitwasyon, especially sa home ng person na ito. Okay, maybe it involves family members sa kanyang home. So, pag-usapan natin yung mga emotions ninyo sa isa't isa ng person na ito. For the sign of Libra, emosyon ninyo sa isa't isa. You do have here the Ten of Wands, okay? And the Queen of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius energy. Actually, hindi ka masyadong nababother sa connection ninyo ng person na to. The way I see this, meron ka mga responsibilidad ngayon, mga dapat gawin. Some of you, napaka-busy mong tao para intindihin masyado yung person na to regarding sa emotions mo para sa kanya. You're working on yourself, lalo na sa stability mo. Maybe with regards sa home, pwedeng ganun din. Wino-work out mo ito. And I feel like with the Four of Wands at the bottom of the deck, ayan, pwedeng sa ngayon gusto mong maging mas stable ang pamumuhay mo, mga tao sa paligid mo, ang bahay mo, gusto mong maging mas maayos. So, nandito yung focus mo eh. Nakakita tayo ng mga changes with the Five of Swords na ginagawa mo sa sarili mo, sa buhay mo, sa itsura mo, pwedeng ganun. Uh, maybe yung iba sa inyo mas nagiging mas healthy ngayon uh, compared in the past, like ilang years, ang uh, kumbaga maybe five years or maybe ten years from now. Uh, yeah. Or ten years ago pala. Iba yung itsura mo noon. Maybe pwedeng may mga, or may mga sakit ka na pwedeng unti-unti mong inaayos sa buhay mo na parang, I need to heal, ganto ganyan. So, yung iba kung hindi man healing sa physical or uh, pwedeng emotional or spiritual healing ang ginagawa mo ngayon. So, si, sa pagdating sa person mo, ano yung emosyon niya for you? So, nakikita natin yung concentration mo is sarili mo talaga, ano. The King of Pentacles is here. So, this is a spiritual connection or a soulmate connection sa iba. Kasi the King and Queen. So, ito yung partners, partner card to. So, with the King of uh, Pentacles, nakikita natin na might be meron itong person na to na inaayos sa buhay niya din, na may kinalaman din sa kanyang finances. And pwedeng itong person na to is Pareho kayo ng mga ginagawa ngayon, inaayos yung buhay ninyo, bahay ninyo, sarili ninyo, family ninyo, like that. But the problem is, yung emotion ng person, actually both of you, pwedeng nagkakaroon ng kanya-kanyang ending na pwedeng mahirap para sa inyo. Kasi with the Ten of Wands, tapos sa person mo is the Ten of Swords. So ayan, pareho kayong nahihirapan eh. So ikaw, nahihirapan ka, may, might be sa ending na nangyayari sa inyo ng person na to, yung person mo, sobrang nasasaktan siya. Okay? So, but ikaw, nakikita natin na although mahirap, kinakaya mo. Tinatry mong mag-focus na lang sa, uh, sa sarili mo at sa mga bagay nga na dapat ayusin sa buhay mo. And then, itong person na to, sobrang nakikita natin na nahihirapan, nahihirapan siya, nasasaktan siya, tapos, uh, pero wala siyang magawa eh. Parang kailangan niyang sumunod or kailangan niyang gawin talaga yun. And, but the Page of Cups, uh, Cancer, Scorpio, Pisces energy, nakikita natin yung emotion ng person na ito towards you. And, uh, pwedeng wala talaga siyang magawa. Yun yung mas masakit. Yung wala siyang magawa sa isang bagay na gusto niyang gawin. And, gusto kong alamin kung anong gusto niyang gawin talaga. Okay. So, hindi to para sa lahat. Hindi to para sa lahat. Okay, uulitin ko itong part na to. Hindi to para sa lahat. Alam mo kung bakit? Kasi this is only applicable sa mga person na kung alam mo kung ang person na ito ay may spiritual connection kayo with the High Priestess. Alam mo yan, eh, mararamdaman mo yan. And with the, with the High Priestess, the Temperance is here. So, ang gusto niya talaga is maging patient, maghintay ka or siya. But I feel like this is you na gusto niya maghintay ka, maging patient ka sa kanya. Ayun yung gusto niyang mangyari, gusto niyang gawin mo. Hintayin mo ako. Maging matyaga ka sa akin. You know, ito yung gusto niyang mangyari. And uh, the Eight of Cups, this person wants a future with you, with the both of you. Gusto niya ng future sa connection nito, gusto niya ng future sa iyo, gusto niya ng future uh, with regards sa mga plano ninyo. So, I don't know, maybe may mga plano kayo in the past or sa inyong dalawa. Gusto ng person na ito ng something sa inyong dalawa. Uh, what will happen in the future for the both of you, for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. In the near future para sa inyong dalawa. The Emperor is here. This is Aries energy, followed by the Five of Wands, Aries, Leo, Sagittarius energy. Uh, gusto ko to i-clarify. What's with the Five of Wands and the Emperor?
The Hanged Man is here. Uh, the Six of Swords and the Six of Wands. Okay. So, kukunin ko na rin sa side ng person mo. Death card is here, Page of Pentacles and the Page of Wands. Gusto ko i-clarify itong dalawang page nito. What's with the Page of Wands and the Page of Swords, uh, Page of Pentacles? The Eight of Pentacles. Clarify this. Actually, meron tayo ditong angel number six six six. Uh, yung bottom of the deck natin is Six of Pentacles, which is kanina may, may dalawang six na nga, which is the Six of Swords, Six of Wands. Um, the King of Cups is here. And also the Seven of Wands. Dito muna tayo sa side mo. Well, actually, nakikita natin na pwedeng you are the Emperor. You are someone na parang hindi ko kailangan ng kung sino man or ano man sa buhay ko ngayon. So, this is you in the future, focusing on yourself and pwedeng you're building something sa paligid mo. Pero yung mga binubuo mo na yan with the Five of Wands, hindi maiwasan magkaroon ng conflict. Kasi pwedeng hindi sumusunod or hindi nag-a-align sa kagustuhan mo itong mga taong ito or yung, mga, yung bagay na ito. So, nakikita natin na nagkakaroon ng conflict doon. With regards sa mga bagay or mga tao na hinihintay mo, with the Six of Swords, nakikita natin you're moving on from this. Kung hindi para sa akin, hindi para sa akin. Kung hindi dadating, hindi dadating. I, I don't, I no longer need to wait for this. So, maybe hindi ka na naghihintay. Kahit sa money, I, I don't, I no longer feel that you are waiting for something na may kinalaman sa pera. Kumbaga, mas nagfo-focus ka na lang with the Six of Wands sa mga bagay na magbibigay ng victory, success, and happiness para sa'yo. And pagdating sa person na kakakonect mo, Seven of Wands is here, Aries, Leo, Sagittarius energy. Nakikita natin na may mga bagay na ipupursue itong person na to. Pwedeng may kinalaman sa work or money. Eight of Pentacles is here. And the King of Cups. I mean, nagsimula tayo yung energy ng person mo is the Queen of Cups. Now, there's the Queen of Cups. Ah, sorry, King of Cups. Okay? So, itong person na to is uh, still the same pa rin yung emotions na nararamdaman niya. Kasi the Queen of Cups, the same energy. So, hindi natin nakikita in the future na mababago yon. But with the Death card, uh, Scorpio energy, this is like an ending or uh, this could be an ending or a rebirth. It doesn't, uh, you know, yung iba sa inyo could be an ending of a communication or a beginning or rebirth. Pagbabalik. The Page of Pentacles and the Page of Wands is here.
So, um, dalawa kasi eh, dun sa communication na part. So, alamin natin, alin sa'yo doon. Are you the one na magkakaroon ng ending yung connection, communication, or are you the one na magkakaroon ng rebirth or pagkabuhay muli ng communication? Um, kukuha tayo ng message doon or ng clarification doon. Which is which? Well, nakakita tayo dito ng I feel like there's a completion na nangyayari or mangyayari. And I can see na pwede magkaroon ng rebirth or pagbabalik ng connection, communication, lalo na kung may mga um, plano kayo in the past or naging plano kayo in the past, lalo na na may kinalaman sa money or sa mga nawalang pera. So, nakakita tayo ng reconnection, reco- pagbabalik ng communication because hindi pwedeng basta-basta mawala yung something na binuo na natin or nabuo na sa atin. Kumbaga, and sobrang parang antibay na nung connection ninyo to the point na parang kung i-end natin to, paano yung plano natin, paano yung pangarap natin, paano yung mga pinag-usapan natin, parang gano'n. So, tell me about those people naman na magkakaroon ng ending. The Four of Swords is here. Clarify the Four of Swords. The Five of Pentacles. Well, I can, I can see a person na parang kailangan, marami nang nawala sa'yo, marami siyang nakuha sa'yo, or marami kang bagay na naibigay na sa kanya. Well, I'm talking about bagay or money na naibigay mo tapos hindi na nabalik talaga sa'yo. Well, this is it. And I can see a total ending dito. May mga bagay na kailangan kang tanggapin, like literal na death. As you can see, dito, may babae dito na parang nakaupo sa, ano, ano matawag dito, nicho. Ay, oo yata, nicho yan sa Tagalog. The gravestone. So, it, it feels like uh, may mga bagay na kailangan tanggapin sa inyo. Lalo na kung nawala, masakit, mahirap. Isipin mo na lang, parang abuloy mo na lang <laughs> yun sa tao if ever that this person is someone with the Nine of Cups na pwedeng marami siyang naging choices sa buhay niya, or you need to let go of a person who is mataas ang ego or a person na parang sarili lang ang inisip dito. So, yeah. So, there's an ending with regards to that. Thank you for watching, guys. I hope nakakuha kayo ng message doon, nakaresonate kayo. Please do like and subscribe. I love you all and bye-bye.